Magandang day mga ka-Armstrong, welcome back to my channel. Sa bidyong ito, tara, samahan nyo kaming magpapapiding sa mga elementary student ng Sampaloc Elementary School ng Apalit. At dahil alumnus ako dito, babalik at babalikan natin ito para magbigay ng konting tulong para sa mga bata. Pero bago natin umpisahan ang video at kung naligaw ka lang at kung hindi ka pa nakakasubscribe sa aking channel, don't forget to subscribe Armstrong Squad. So handa ka na ba? Kung handa ka na, simulan na natin ang video pagkatapos ng intro. Unang gagawin natin, syempre, mag-grocery muna tayo ng mga panimpla sa sopas like macaroni, evaporated milk, Maggi cube or seasoning, cooking oil and butter at iba pang panimpla para makumpleto ang ating panimpla sa lulutuing sopas para sa mga bata. At syempre, didiretso tayo sa palengke para makabili ng ating mga pansahog na gulay like carrots, cabbage, and red bell pepper. At pagkatapos mabili ang lahat ng mga ingredients, pag uwi ng bahay, diretso na ng gayat ng lahat ng gulay at chicken para maumpisahan na ang pagluluto sa sopas kinabukasan. So ayan, kitang-kita, sobrang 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 busy ang mga Armstrong Squad volunteer sa kani-kaniyang mga ginagawa. At syempre, di mawawala ang pagmamarites habang naggagayat, lalo na ang tatlong to. Kunwari, busy-busyhan pero masarap ang topic nila. <laughs> Itong si Maring April naman, kinarir ang mga sibuyas at bawang para mailagay ang cooking oil at butter, then sibuyas at bawang. Tapos pag nag golden brown na, ang isusunod na ang shredded chicken. So isang kilo ng shredded chicken ang ilalagay natin para masarap ang ating sopas. At this point, lalagyan na natin ng ground black pepper ang ating niluluto para sumarap itong ating sopas. Parang naglalaro lang ang Armstrong Squad chef ah. Lalong-lalo na si Kim at si Maring April. After nitong ground black pepper, lalagyan na natin ng water. Pa lang, kitang-kitang masarap na masarap itong sopas na to. At dyan nagtatapos ang ating part one sa ating pagpapafeeding sa elementary student ng Barangay Sampaloc, Apalit, Pampanga. Please subscribe.